Hello, hello mga kaprobinsya. Ito na naman po tayo. Uh, magbablog na naman po ng pangalawa pong uh, prutas po na nasa paligid lang ng ating bahay o nasa bakuran lang po. Ito po'y pangalawa kong vlog po. Yung mangga na itinanim, itinanim namin ng ilang taon, tapos ngayon po ay ipapakita ko sa inyo na siya po ay nagbunga na. Kaya kagaya ng sinabi ko, pag tayo ay may itinanim, expected na po yan, one hundred one percent po ay meron tayong ma-harvest or may aanihin. Kaya ito po, ito po itinanim ko ng mga ilang taon na pong nakaraan. Tapos ngayon po, this is the first fruits, may bumunga na po. Ayan po, kita niyo po yan. Yung similya pong ito, yung variety po ng manggang ito, ay ito po ay kombinasyon ng apple at guava. Or sa diretsuhan po, ito ay guapple. Guava at saka apple. Ayan po, example po, ito po ang first fruits niya. Ngayon po, nagbunga siya. So, halos man height lang po konti or mahaba lang konti, mataas lang konti sa height ko po. Ayan po, tingnan niyo po. Tapos ito po ay, uh, ito po yung bin, na nabili ko na, uh, ito po ay isang uh, maliit pa, sobrang maliit, halos dangka lang po nung binili ko. Tapos ngayon po, kung natingnan nyo, kaya minentain ko ng, na-maintain ko ng pag-aabuno. Kaya ito po, ito po siya. Halatang halata po na nung, nung graft ito, andyan po yung halos isang dangkal po yung graft niya. Tapos nung bago ko siya itinanim, nung naghukay ako ng lupa, ay halos uh, sobrang dangkal lang din po. Ayan po, may abonong nakauna po, tapos lalagyan ng lupa konti. Tapos bago ilagay yung, kukunin mo yung cellophane, bago mo ilagay yung buong puno. Kaya every two months or every three months, maglalagay ka ng abono kahit na pakonti-konti lang. Kasi po, yung abono po pala, nung itinanong, itinanong ko yan sa mga expert po, na mga agriculturist, yung abono pala, pag naglagay ka ng abono sa isang tanim, pag naglagay ka, yan po ay mag-i-effect ng dalawang buwan. So, ibig sabihin, kung nag-i-effect yung abono mo sa isang tanim mo ng dalawang buwan, so kailangan pala every three months maglalagay tayo ng abono kasi nag-e-expire na yung abono na una natin itanim.
Inilagay. Kaya continuous na po yun, every, every two or three months pwede tayong maglagay. Kaya ang, ang, ang resulta niya po ay updated po siya sa, sa ano po, sa, sa height. Sobrang malusog po yung kanyang puno at saka maaga din siyang magbunga. At saka kung pwede po, pag mataas yung init, kung pwede kahit malagyan mo siya ng konting tubig. Kaya ito yung nagiging resulta niya ngayon. Nagbunga na po. Ayan po, bunga niya. Sobrang ano pa po, ah, sobrang bata pa po yan. Ayan po. Yan po ay kombinasyon ng apple at saka guwapa, guava. Yan po ay sa diretsuhan ay guapple. So sobrang maganda at sobrang makinis po yung, yung bunga niya. Tapos meron pang kasunod dito po. Mga kaprobinsya, ayan po. Ayan po, nakita niyo po may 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 ano po, may bulaklak na sumibol. Ayan, magkasunod yan. Ah, yan po ay mag, ah, yung iba niyan ay mahuhulog at saka maiiwan yung gusto niyang iiwan na kaya lang ng puno. Ayan po, tingnan niyo po. Kaya sa, sa vlog na ito po, pwede kayong magtanong, pwede kayong mag-comment, pwede i-like niyo po para po sa susunod na mga, mga post ko po, sa mga kasunod na vlog ko po, ay, ay makikita nyo rin po sa, sa kung paano mag-alaga at magpalaki ng mga pananim or mga prutas na nasa bakuran lang po. Yung sa likuran ko po, prutas pa rin yan. Meron tayo dyan. Kasunod din yan. Iba-vlog ko din yan. Papakita ko din yan sa inyo kung paano yan sila lumaki. Paano ko yan sila ina- inalagaan na, na dito lang sa malapit sa bahay. Kasi po, iba kasi yung nasa bahay lang dahil anytime pwede nyo mabisita at pwede nyo pong makikita ang kondisyon, kung anong kondisyon ng inyong prutas po. Kaya sa hapong sa araw na ito, maraming salamat po. I-follow nyo lang po, mag-like kayo, mag-comment kayo. Tapos pwede din kayong magtanong ng mga katanungan na pwede nating sagutin dahil po based on my experience po ay, ay mataas-taas na po dahil nagiging epekto po yung experience ko po dahil dahil po ay uh, uh, ayan po ang pruweba po na talagang talagang yung itinanim ay nagbunga. Kaya sa hapong ito, uh, maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa ating lahat at saka magandang hapon mga kaprobinsya.